Bilang magulang, pinaghirapan namin ng asawa ko, nag-iisa lang ang anak ko. Sinong magulang ang bigyan ng cheap na party ang anak? At saka makikita nyo yung setup, hindi biro din yung setup. Tapos sasabihan nyo akong cheap, pinaghirapan namin yan. At saka kahit nasabihin nyo may kaya ako o wala, wala kayong karapatang maliitin ang kliyente ninyo.
Tama, agree.
Tama ka dyan, ma'am.
Agree ako dyan sa inyo.
Babae.
Sabi ko nga, ma'am, kayo na pong bahala, pang Red Horse lang po.
Ah, ikaw ba yun?
Ayun, ma'am. Ako po yun, ma'am. Ano ito, ma'am, ah?
Ayun, sir, humingi pa ng pang Red Horse.
Fresh yan po, ma'am.
Ah!
Sir, pagod na kasi sir.
<laughs>
Kumbaga, pakonsuelo na lang, sir.
Kung hindi maganda service, ba't humingi ng pang Red Horse?
Yun na nga, sir. Nagulat ako, humingi ng pang Red Horse sa akin. Sabi ko, wow, ha? Tsaka yung chicken may tama na. Tapos sobrang alat nga daw. Nainitan ba tong food? Hindi. Ha? Okay.
Something na. Yan. Yung parang beef.
Bumubula na siya.
Yung beef.
May mushroom. Tapos may lasa na.
Something na eh. Parang may amoy na. Bula-bula na. Pati yung manok may lasa.
Pasensya na ha. Pasensya na kayo. Sobrang hindi ko rin to ina-expect.
Kitang-kita dun sa video, <laughs> medyo nakasibangot yung ibang guest.
Opo.
O paano niyo po na ipaliwanag sa mga guest? Okay, ano-ano po yung mga putahe kasama po dun sa kontrata?
Bali po, at 70-30. 70 sa adults. Ang menu po sa adults, beef and mushroom, chop suey, at tsaka chicken alaking.
Wow. Beef, mushroom, chop suey.
Yan po. Sa mga young, spaghetti chicken hotdog.
Mga bata, oh. Okay, sarap.
Yan.
Alin po doon yung panis?
Yung beef and mushroom po.
Beef and mushroom.
Yes po.
Okay.
And based, kasi sir, hindi po ako talaga nakakain personally kasi mga, ito is based sa feedback po ng mga guest ko nga po. Even sa chicken po nila is may masyadong maalat at maamoy. May amoy, yan ang mga feedback nila. Tapos yung sa chop suey naman, puro sayote. Tsaka may naamoy daw silang panis. Kaya doon ako nag-worry kasi po hindi ko nga po inaano talaga yung food. Dahil ang focus ko po is yung anak ko dahil while nagpa-party, may 7-7 nga po.
Okay, sa pagkain ng mga bata, meron din ho ba panis?
Wala naman. For me, wala. Yung chicken lang po yung sinabi.
Sa adults lang, meron ho ba mga sumakit ang tiyan?
Sa adults lang po. Yes po, meron po.
Meron po na ospital.
Wala pa naman pong, walang na ospital pero binanggit nila sa akin, nag-text sila sa akin kung ilang beses sila nag-poops. Hindi naman to the point na pang pa-ospital pero nakaramdam po sila ng pananakit ng tiyan at pagtatain ng hanggang 5 beses.
Okay. Sige. Ayan oh. Ayan yung bumubula na. Ay, ano yan? Yung beef with mushroom?
Yes po. Ang sabi pa ni caterer, bumubula lang yan, hindi panis. Which is, <laughs> hello.
Oh!
Oh, okay.
Ang dami pong tira.
Sir Mark, salamat po sa pagpunta. Magandang hapon po sa inyo, Sir Mark. At andito po si Ma'am Justine Rica. Alam niyo na po yung reklamo.
Opo, alam ko na po nung Saturday pa po.
Okay. Ano po ang inyong reaksyon, sir?
Sir, based po kasi sa nakwento ni Madam, lahat naman po yun correct. Kaso hindi niya lang po kasi maitama yung season ng nag-deliver po kami. So dumating po kasi kami sa area, 11:45. Kasagsagan po ng init yun.
11:40.
Hindi rin po namin alam na nasa likod po kami ng quarry, sa gitna po ng palayan, yung venue po pala niya. So hindi po kami na-inform.
Okay.
Kasi kung na-inform po kami ahead of time, baka nagdala po kami ng mas madami pong pampainit sa pagkain. Kasi hindi po talaga kaya, sir, yung warmer namin na pang-init dun sa pagkain. Laban po sa init ng klima ng time na yun. Kasi sobrang init po talaga.
Ah.
Expected po namin yung pupuntahan namin venue, naka-aircon po siya, makakapag-set up kami ng maayos, hindi po.
Open air ba yung venue, ma'am?
Open po.
So, eh bakit wala ho kayong warmer, di ba?
Ay, may dala po kami, sir.
Oh.
May setup po kami. Kasi nung pagdating po ng team, nilabas po yung gamit sa delivery van, sinet up na po agad yung pagkain, ininita na po kagad habang nag-set up po yung iba.
Okay.
So tuloy-tuloy po yung apoy.
From the time na na-deliver yung food up to the time nagkaroon kainan, ilang oras po yung pagitan?
Na-deliver yung food, yung pagdating po mismo nila.
Opo.
Okay, sabihin na nating 11:45. Ang kainan po is 3 to 6 p.m.
11, 12, 1, 2, 3, 4 hours. So yung 4 hours na pagitan.
Set up time po.
Yung sinasabi niyo po, kaya doon na pa rin sa sobrang init dahil sa may palayan. Pero sabi ko dapat may warmer. So hindi kinaya ng warmer.
Meron po kami dala. Hindi po talaga kinayos yun eh, kasi sobrang init po talaga.
Pero yung pong ano doon, yung mushroom, bumubula-bula na.
Ito po kasi yun, Sen. Bali, talagang bubula po ang creamy bit ng mushroom kahit saan po tayo kasi may white sauce po siya. Kahit ano pong ginawa namin, nilagyan na po na siya ng vinegar para lumaban po yung white sauce. Di po talaga kinaya kasi sobrang init po, mas mainit po yung araw kaysa sa apoy eh. Nasa burner po namin eh.
Okay. Okay. Ma'am, ano pong gusto niyo mangyari? Ano pong gusto niyo iparating dito kay sir?
Ang nakakatawa nga nito, sir, ang talagang may atraso. Okay, na pasalamat ako, humarap po kayo. Pero ang talagang may atraso sa akin, yung asawa mo. Sa totoo lang, wala po akong hinihinging any compensation. Kasi nangyari na eh. Maganda yung naging setup naman, may ni-request lang ako konti na naging issue din sa asawa niya. Ang akin lang, nung ni-report ko yung mga nangyari, sabi nila busy. Kasi may nag-report na nga pong may sumakit yun siya. Busy lang ako. Tapos all of a sudden, blinak niyo po ako. Eh, ang masaklap, sir, nung time na ni-report ko during the event, sir, yung time na ni-report ko may bumubulang pagkain, tinawagan instead na po yung mga tao niya. Ako tinawagan, sir, 4 kami nag-start. 5 p.m., tinawagan niya ako kasagsagan, may CCTV footage po. Talagang napasigaw ako kasi pressured po ako eh.
Tama bang tatawa, imbes na tumawag ka to apologize, tumawag ka para sisihin ako, malayo yung venue, mainit yung venue. Sir, unahin ko lang po yung sa malayo venue. Una pa lang po, sir, alam na nila yung venue, alam na nila yung details, yung address. And also, may mga details akong hindi ko ma-disclose. Dapat sila po magtatanong. Kailangan nilang alamin if it's aircon, if it's open. Responsibility po nila yon. Pangalawa, sir, yung sa malayo, humingi nga po sila, sir, ng additional charges sa akin.
Tama nga naman.
Kasi nga, malayo. Meaning, fully aware po sila na malayo ang venue.
Correct.
And then,
The fact na humingi sila additional charges, so very aware, tama ka, very aware na sila doon sa sitwasyon ng venue.
exactly, sir. At pagdating pa po nila, <laughs> ito pang nakaka-off talaga. Pagdating pa po nila, yung asawa niya mismo, yung nagsabi, nakapunta na ako dyan sa Mystical Cave. So again, aware. Nakapunta na sila kasi yun yung daan po. Yung pinakamalapit na daan, yung Mystical Cave. Ngayon, alam niyo po, sabi sa akin, ma'am, ang haba ng rough road dito. Sabi ko, mas madali nga po yung daan na yan kaysa doon po kayo sa solid. Baka magkanda basag-basag yan, kaya ko nga po kayo iniwas. Alam niyo pong sagot sa akin ng asawa niya, hindi kasi pang rough road yung sasakyan namin. Tama bang sagutin ako ng ganun, sir?
Sana hindi nagsalita.
Exactly, sir. Alam mo yung pagod na pagod.
Sana hindi nagbitaw ng ganong klase statement para nagmamalaki pa.
Yes.
Ano ba yung sasakyan ng Mercedes? Ano ba yung Rolls Royce?
Ano yun, sir, isang dakilang ano lang po, van na pan-deliver lang po talaga.
Ah, okay. Akala ko kasi Rolls Royce. Eh, hindi talaga pang ano yun. O Bugatti.
Meron lang, sir.
<laughs> Ano, joke lang.
Sir, ang akin lang po eh, sana magpakumbaba kayo. May naging aberya po eh. Pero ang parating po kasi, parang ako lahat may kasalanan. Pati may ultimong hindi pagpasok ng tauhan nila kinabukasan, ako sinisisi. Tapos yung lalaitin pa, sir, na cheap yung venue ko, na asyumera ako. Tama po bang salita yan? Yan, sir, maayos po yung pagkakasabi ko, ang pakikipag-usap ko dyan. Pero tingnan nyo yung mga naging sagot ng asawa niya sa akin.
Okay. So, ang issue mo talaga sa misis niya.
Yes, sir. Kay sir, wala po akong issue. Kasi hindi ko nga po siya kilala. Nagulat nga po na siya yung ano. I mean, hindi kita nakakausap personally. Even from the beginning, may conversation si Mrs. mo. Kami rin dalawa yung nagkita sa SM Masinag. So technically, kami talaga magkausap. At siya talaga ang may atraso. Kaya nga nagtaka ko bakit ikaw humarap. Tinanggi pa ng misis mo sa baba na, ewan ko sino nakausap. Tinanggi pa nga, sabi pa ng misis niya, staff lang daw siya.
<laughs> Gabi, ma'am, naalala mo ba ako, ma'am?
Hindi nga kita naalala eh, yung babae.
Ma'am, sabi ko nga, ma'am, kayo na pong bahala, pang Red Horse lang po.
Ah, ikaw ba yun?
Ayun, ma'am, ako po yun, ma'am.
Ano pang?
Ayun, sir.
Pang red.
Ma'am, ito, ma'am, ah.
Humingi pa ng pang Red Horse.
Question po, ma'am.
Ah!
Sir, pagod na kasi.
<laughs> Ay, ikaw pala yun.
Sir, kumbaga, pakonsuelo na lang, sir, di ba? Pagod kasi yung team, eh. Tapos ito na lang po, ma'am. Ma'am, naalala niyo po nung umaga pag-arrive namin, ma'am. Ma'am, nasan po yung tent? Saka lang po kinabit ng venue.
Isi-set up na, oo.
Opo. Ma'am, nagsabi din kami sa inyo, ma'am, pwede bang sa pagkain na lang po? Sabi niyo, ma'am, sa stage na lang po. Tapos, ma'am, nabigla na lang kami, ma'am. Later on na lang po, tapos na yung setup. Na-identify namin, ma'am, na yung itlog na nakabaon dun, ma'am. Ano po bang tawag dun, ma'am?
Anong itlog?
Kulay puti, ma'am, at pintura nun, ma'am, eh.
Yung dome?
Yun, ma'am, doon ba yun, ma'am? Itlog kasi tawag ko dun, ma'am, eh.
Mm-mm.
Ngayon, ma'am, malamig po pala dun, ma'am, sa loob.
Oo, malamig. Oo.
Ngayon, ma'am, tinanong ko, ma'am, yung mga tao, bakit hindi kayo pinaset up na lang sana dun?
Mm.
Para yung pagkain sana, hindi sana tayo aabot dito. Di ba? Tatagal yun, ma'am, kasi aircon yun, ma'am. Kahit hanggang bukas yung pagkain, ma'am, laban yun.
Okay. Sige, galing na sa'yo, 'di ba?
Apo.
Ang pinapalabas nyo kasi dapat ako ang nagsabi sa inyo, which is dapat kayo nag-reach out din sa akin. Kasi sir, paulit-ulit na akong bumabalik sa area and alam ko by the time ng event, 3 p.m. to 6 p.m., talagang malilim. Kahit po sa mga videos, titingnan ninyo, maayos eh. Kumbaga, perfect siya for event. Tsaka may ano inflatable eh. Tsaka yung dome na yun, sabi ko nga, nakita nyo may dome, nakita nyo may malaking kubo, nakita nyo may kitchen area. Alam nyo katirikan ng araw, as catering, after kayo sa food nyo, yan yung pinaka-core ng service niya.
Ganun nga po nangyari, ma'am.
Okay, wait. So for me, dapat kayo as catering, initiative nyo na, ma'am, baka pwede ilagay muna natin yung food dito kasi delikado, baka mapanis. Dapat ganun eh, mag-reach out kayo. Kaso ang nangyayari, ang kinasasama ng loob ko, pinapalabas nyo sa akin na hindi daw kasi ako, hindi ko daw iningatan yung pagkain, hindi ako yung, hindi ko sinecure yung pagkain. Tama ba yun, sir, na ibigay pa sa akin ang responsibilidad dyan?
Sino po nagsabi, ma'am?
Eto, ayan, sa message. Hindi ka ba kumakain?
Wala. Parang,
Yung word ng asawa mo ang foul sa akin, sa totoo lang. Simple apology, pagpapakumbaba, okay na sana eh. Hindi na nga sana ako magrereklamo eh. Kaso hindi ko matanggap, sasabihan pang cheap. Bilang magulang ha, ako wala akong trabaho. Pinaghirapan namin ng asawa ko, nag-iisa lang ang anak ko. Sinong magulang ang bigyan ng cheap na party ang anak? At saka makikita nyo yung setup, hindi biro din yung setup. Dumating kasi kayo, walang inflatable. Pero hindi biro yung setup na yan, hindi biro. Tapos sasabihan nyo akong cheap, pinaghirapan namin yan. At saka kahit nasabihin nyo may kaya ako o wala, wala kayong karapatang maliitin ang kliyente ninyo.
Tama, agree.
tama ka dyan, ma'am.
Agree ako dyan sa inyo.
Tama po kayo dyan, ma'am. Pero sa side naman namin, ma'am, sa team na nag-event sa inyo, ma'am, kamusta naman po ba yung service namin, ma'am? All in all, ma'am, good po ba?
Hindi. Hindi. Why? Ang nag-serve ng mga juice, kamag-anak ko.
Kung hindi maganda service, ba't humingi ng pang Red Horse?
Yun na nga, sir. Nagulat ako. Humingi ng pang Red Horse sa akin. Sabi ko, wow ha? Pinakain ko na sila. Una, sagot, eto pa sir. Sagot ko yung food nila. Pinakain ko. Pinaano ko sisig silog. Lima daw, lima yung tao. Sir, ang tao lang tatlo. Yun pala, sagot ko din yung kargador at saka yung driver niya. Tatlo lang yung tao doon at sa yung isa lang ang may alam po talaga sa skirting kaya na-delay po.
So nagbigay ka pang Red Horse?
Hindi, sir. Pero nagbigay ako ng pizza nila. Ayaw pa nga po tanggapin ng mga waiter kasi hiyang-hiya na po sila sa akin. Hiyang-hiya na talaga sila. Di ba parang after all, Ang lakas ng loob niyong hingian pa ako ng Red Horse. Ikaw pa nagpaalala, hindi ko na nga naalala eh.
Exactly, ma'am. Ako po yun. Ma'am, kasi ganito.
<laughs>
Kaya ako naman kayo hiningian ng for that, ma'am, for the boys na kasi, ma'am. Nakita niyo naman, kung nakita niyo yung effort ng team, ma'am, during that time.
Alam mo sir, hingi ka ng for the boys para sa mga tao mo kung satisfied po yung kliyente. Eh, hindi po satisfied.
Kaya nga po, bali nasabi ko po yung time na yun kasi pauwi na po. So natanong ko naman po yung team, sir, all goods tayo dito. Kaya sa papaalam na tayo kay ma'am. So lahat po kami lumapit kay madam nung time po na yun. Bali pito kasi tayo nun, ma'am. May kaming apat, kasama po yung tatlo.
Sir, I'll tell you this.
Apo.
At lahat kayo nagbibigay ng service.
Apo.
Ako po, mahilig magbigay ng tip. Alam yan ng lahat ng tao, pamilya ko, mga kaibigan ko, mga staff ko. Mas maganda ako, hindi ako obligahin.
Tama po.
Hindi ako hingian. Mas gusto ko yung ako mismo. Pag nakita ko na maganda ang service, bubuhos ako ng tip. Pero kung nakita ko, there are times, palabigay ako ng tip ha, na talagang balasubas yung service, nagbibigay ako ng tip pero sobrang liit. Pero yung bang, alam mo, nagbigay ako ng sobrang liit, tapos baka pwedeng dagdagan, magagalit ako. In their case, karapatan niya na hindi magbigay, then hindi siya satisfied. Kung satisfied siya doon sa naging serbisyo ninyo, eh baka nabigyan kayo, baka hindi lang Red Horse, baka black label pa.
Yes.
Di ba ma'am?
Yes, sir.
Kasi satisfied siya.
Opo.
Eh, kung hindi siya satisfied, hindi siya nagbigay. Ngayon, ikaw pang humingi, which is wrong. Next time, do not. Ako, advice ko lang to sa inyo, huwag po kayong manghingi. Pangit ho yun.
Noted, sir.
Hayaan nyo yung manghihingi na yung kind of service that you have provided. That will speak for the gratis. Di ba? So in this case, para maghabol kayo na pang Red Horse, kayo pong lumalabas na cheap. Pakisabi sa misis mo.
Okay po.
Kayo po, ang kumpanya nyo at misis nyo lumalabas na cheap na para manghingi kayo ng Red Horse sa isang kliyente na hindi naman satisfied sa service. Ano pong gusto niyo mangyari ngayon?
Akin, sir, sa totoo lang, nandun na nangyari na eh. Sabi ko nga po sa inyo, hindi, ito magdedepende din po ako sa magiging advice ninyo. Pero ako, after lang ako, yung pakikitungo, yung asawa niya po, yung pakikitungo, apology, nahiya ako sa mga tao. Ilang tao yung sinakitan ng tiyan. Puro lang ako pasensya. Sa mga message ko, puro ako pasensya. Kahihiyan ko yun, sir eh. Ang akin lang, magpakumbaba. Matuto kayong magpakumbaba. Yun lang eh.
Ma'am, sa part po na sinabi niyo pong may mga sumakit yung tiyan, madali po namin ma-address yan, ma'am, sa part po namin. Kailangan lang po namin yung medical record based po nung Saturday kasi kung pang Sunday po ibibigay niyo sa amin, lumabas na po kasi dun sa ano, yung kinain po nila eh. Pang Saturday po, kung may mabigay po kayo sa aming medical record, re-reimburse po kagad namin.
Ayun.
Right away po.
Dapat, una pa lang, nakipag-coordinate kayo. Kasi yun po yung concern ko eh. What if may ma-hospital po? 'Di ba? Hindi po pwedeng ako lang. Eh, ang ginawa po nila, blinak nila ako. Sana, antemano, pagka-message ko sa inyo, minessage back nyo ko. Hindi yung sasabihin nyo, busy kayo, then all of a sudden, hindi ko na makita yung page nyo, hindi na ako makapag-send ng photos, eh tumawag yung asawa mo sa akin, so may record ako ng number niya, doon ko siya minessage. At instead na magpasensya kayo sa akin, Panglalait pa yung natanggap ko. Dapat, una pa lang, nagpakumbaba, nag-apologize, sinabi niyo makikipagtulungan, wala tayong problema, hindi, wala tayo dito.
Tama. Naintindihan mo, sir? Ang kailangan lang niya is magpakumbaba kayo at mag-apologize si Mrs.
100% po.
Wala siyang issue sa iyo, sa Mrs. mo. Pwede ba si Mrs. mag-apologize? Ngayon?
Pwede naman po siguro.
Nandiyan pa si Mrs.?
Tatawagan ko lang po.
Tawagan mo para mag-apologize. Bigay number. Yun lang pala eh. Ngayon, maganda naman yung sinabi niya, ma'am, ano? In fairness to this gentleman here, si Mr. Mark Moreno, pag meron pong resibo or halimbawa nagpa-ospital, nagpagamot, pakita lang po yon resibo at babayaran niya. Basta't related po doon sa pagkain.
Sa pagkain.
Oh, maganda po yung deal niya.
Yes. Yun po dapat.
Fair, fair yon, very fair.
Yes.
So, okay kayo doon.
I agree. Yes po.
Now, kailangan na lang mag-apologize si Mrs. Kasi nga naman, dito sir, may kayabangan nga talaga si Mrs. Sa chat nila back and forth. Paano niyo po nakilala sila?
Facebook.
Ah, okay. O, kita mo sir, meron pala kayo sa Facebook. So, mas maganda sir, magpakumbaba na lang si Mrs. Para dumami pang kliyente niya. Pag happy si ma'am, maglalagin sa Facebook niya nang magkaayos na kami, happy na ako. Tuloy-tuloy ang negosyo niya.
Exactly po.
Pero magmamataas si Mrs., bad for business. Ikaw, wala kang problema. Never kanyang tinira. Di ba sir? And you look like you're a very good...
Okay naman siya, sir. From the beginning po, yung asawa niya po ang katransaction ko.
Ma'am Jennifer,
Yes po, sir.
kasama kayo doon sa handaan?
Mga bisita po sila.
Mga bisita?
Yes po. Yes po.
Oh, ano po yung kinain ninyo doon sa handaan? Sa birthday?
Yung ano po, yung gulay niya na chapsuy. Yun lang po. Kasi po yung parang baka niya, nag-alanganin na po akong kainin kasi parang medyo nagbubula-bula na siya. May chicken siya
Yung beef and
Room po.
para sa bata.
mushroom po.
Ay,
Kaya lang po ano, di rin makain, sobrang alat. Maalat po talaga, as in binitawan po ng bata. Tapos yung mantika niya na ginamit, parang medyo maanta.
Huwag ka magalit. In fact, matuwa ka rito para makapag-adjust ka.
Opo, tama po kayo. Para mag-expand din po kami lalo.
Correct. So at least yung mga feedback na ganito, very important.
Yes po.
So ano po yung maalat?
Yung chicken po.
Okay, chicken. So bawas-bawasan.
Yung chicken po niya parehas. Yung may sauce at saka yung fry. Parehas po maalat.
Right. So bawas-bawasan niyo, sir. Wala bang taga-tikim?
Bali sir, yung sinasabi po kasi nilang chicken, white sauce din po yun. So pag may cream po kasi malabong umalat na po siya. <laughs> So,
Hindi, yung sa kids yon, yung fried chicken ng kids.
yung sa fried chicken ng kids din ma'am, unang-una po ma'am, kasi pinapanood ko rin po yung nagluluto niyan, hindi po siya sobrang dami pwedeng asin kasi nga kinakain po siya ng bata.
Maalat nga daw po eh.
Ayun po, ewan ko lang po sa nasasabi po nila.
Yun ang naging feedback. Lahat, marami sila. Hindi po nakain yung chicken talaga. Nasa pictures din po. Natira talaga yung chicken.
Alam niyo sir, pinakamaganda niyan, dapat may tumitikim.
Ayun nga po, meron naman po.
Oo. Kasi ito, nagsabi maalat, sabi niyo, hindi, paano maging maalat, may cream, etc.
Time to time po.
Kinukontra niyo po sinasabi ng customer niyo.
Dapat huwag niyo kinukontra sinasabi ng customer niyo, sang-ayunan niyo po and then mag-adjust kayo.
Tama po.
Hindi yung customer mag-adjust.
Tama po.
Ma'am Mary Joyce.
Hello po, good afternoon po.
Opo. Ma'am, andito po si Mister at andito po yung kliyente nyo, si Ma'am Justine.
Yes po.
Tika. Okay. Lumaki po tong issue dahil si Ma'am Justine, eh, hindi po nagustuhan yung naging reaksyon ninyo doon sa pakikipag-ugnayan niya sa inyo para sana kumuha ng paliwanag, para sabihin na rin yung problema. Eh, pagdating sa convo ninyo, nagkaroon kayo ng panlalait against her. So, gusto niya ata mangyari para matapos na tong gulo is a public apology from you.
Sa point po kasi na yan, sir, talaga pong malaki po ang respeto ko sa mga client ko. And lahat po yan sila itinaalagaan ko po.
Mhm.
And then, yun nga po, ang akin lang po kasi, kaya ko po siya binlock, sir, kasi pinost niya po kami sa FB page. So kami po is nag-hysterical na rin po. So kaya po namin siya binlock, pero po nag-text pa rin po kami. Hindi po kami nag-block doon sa kanya sa mismong usapan namin. Doon lang po sa FB page. Kasi po hindi na po niya kami kinausap eh. Siya po yung hindi kumausap sa amin. And then doon po sa time na gusto namin siyang kausapin, hindi ko po makontak yung mga tao. Kasi nga po, hindi sila maano sa cellphone, yung mga siguro signal po, ganyan. Kaya wala po ako makausap. Yung client po ang sinasadya ko na kung pwede ko pong makausap.
Blinak mo ko sa FB page. Hindi na ako makasend ng video. Sinabi kasi busy lang.
Nauna po yung pagpo-post nyo bago kay Blinak.
Oh yeah, nauna yung post ko.
Ano, kailan po kayo nag-post? Kailan po ba? Saturday.
Saturday, tapos pagka Sunday, nag-honest, sabi ko, nag-review.
Nag-post kayo. Bago kayo nag-post, na tumawag ba kayo sa kanya?
Nagkausap na kami nung sa event pa lang mismo. Tapos, ine-expect ko nga magkakaroon kami ng communication. Pero ni ha ni ho, wala totally.
Ah, so nung sa event pala, kasi ang pagsabi sa amin kanina, eh, kayo po yung nag-reach out after the event at puro busy hanggang sa sinabi mo rin na blinak ka niya, pero prior to the blocking, eh, meron pala kayong pinost.
Oo. Mm. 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 Yeah.
So ano ba talaga nangyari? So sa event Saturday, nagpasabi na kayo na dissatisfied kayo.
Yes, kasi ginulo nila ako during the event eh.
Ma'am Mary Joyce, sinabihan pala kayo during the event na hindi satisfied siya sa serbisyo ninyo.
Hello po. Opo sir, ang sinabi ko po sa kanya exactly, ma'am, kung pwede ko pong makausap yung staff kasi po hindi ko makontak dahil po walang mga signals, dahil nga po province po. Yun po ang pagkakasabi ko. Tapos sigaw na rin po siya ng sigaw doon, hindi ko po alam bakit. Pero gusto ko pong makausap talaga yung mga staff ko. Yun lang po, wala na pong iba. Kasi inaayos ko po yung pakikipag-usap sa kanya para hindi po kami humaba. Kaya gusto ko pong makausap yung staff para marating din po sa akin ano bang nangyayari. Kasi wala po ako nung event na yun.
Hindi ka ganyang kalumanay. Ang totoo, may signal. Ewan ko lang bakit hindi makontak yung mga tao na yon. Pagkatawag niya sa akin, I'm expecting nga po na magsasabi na parang, ma'am, nagkaganto, nagka-aberya, pasensya na, ganto, ganyan. Pero hindi, ma'am, Malayo po kasi yung venue nyo. Tingnan nyo, mainit.
Sandali po, sandali. Ma'am Mary Joyce, nung sinabi niya sa inyo yung problema, meron ba kayong sinabi na pasensya ka na kung nagka-aberya, kung may problema, kausapin ko yung mga tao ko, sorry talaga. Meron ba ganun salita na nagmula sa inyo?
Ang sinabi ko po talaga, sir, eksakto, sir, galing sa bibig ko po, hindi po galing sa tenga ni ma'am, galing po sa bibig ko. Na ang sabi ko po, naku ma'am, pwede ko po bang makausap yung mga tao ko? Kasi sir, sa totoo lang po, pagkain na po pinag-uusapan, medyo nagagaralgal na po ako na hindi ko na po maintindihan bakit may nangyaring ganun. Hindi po niya pinakausap, sir.
Nakausap niyo ba tao niyo?
Uy!
Nagsisisigaw po siya doon. Nung una po,
Hindi ko pinakiusap.
Ma'am, you know, a good customer service should do. Ako po naging customer service din dati. Ganito po yan. Pag meron dissatisfied na customer na nakausap ninyo, the first thing you need to say, ito po turo sa amin to nung ako po'y naging customer service. I'm very sorry about your problem. Saka agad sasabihin mo, pero papasok ka na. Pwede ho bang makausap yung mga tao ko para malaman kung ano bang pinagmulan ng problema? In this case, dapat sabihin mo, I'm sorry na dissatisfied ka sa serbisyo namin. I'm sorry nagka-aberya or I'm sorry. Yung salitang sorry, malaking bagay po yun para sa mga customer na naabala, ma'am eh. Yung bang pagpapakumbaba mo, tapos bubuelta ka ngayon. Pero ma'am, pwede ka na magbigay ng rason mo kung ano yung rason mo na sa tingin mo ay legit, na justifiable.
Opo.
Pero you have to apologize first para mapagaan yung kalooban ng isang customer na dissatisfied sa ibinibigay na serbisyo ninyo.
Yes po. Opo.
Kasi negosyante ka, mas marami mawala sa'yo kaysa sa kanya. Kasi siya, pwede naman siya lumipat ng ibang catering service.
Yes po.
Napakarami dyan, 5-5. Mahirap po maghanap ng customer. Gets?
Yes po, sir.
Turo ko po sa inyo yan. Pag narinig po na isang dissatisfied customer, nagpakumbaba kayo, oh yun, oh, gumanon agad siya. Mas masarap sa tenga. Okay? Okay lang ba, ma'am, na magkaroon tayo ng pakumbabaan dito para matapos na tayo?
Sige po.
Yun lang naman ang hinihintay niya.
Yes, sir. Wala pong problema. Medyo iyakin kasi ako, sir. Pwede na po siyang makausap.
Nakikinig ako.
Hello, ma'am. Siguro po, sa nangyari, hindi ko po gugustuhin yun dahil pagkain po yun talagang ayaw na ayaw ko rin pong masira yung pangalan namin. Dahil po negosyo lang namin is maliit lang. Talagang inaalagaan ko po lahat ito. Kaya humingi po ako ng pasensya kung ano po yung nasabi ko. Siguro po dahil nataranta na po ako kasi pagkain nga po talaga yung pinag-uusapan. Kaya hindi ko rin po alam kung paano po ako magsasabi sa inyo kasi nangyari na po. Kaya yung akin lang po, sana maging okay na po at matapos na po itong problemang to kasi ngayon po hanggang ngayon iniisip ko pa rin paano na po.
Yun.
So ayun lang. Sana po mapatawad nyo kami at sana maging open na po tayong lahat. Hindi na po mag-isip ng masama. So, sorry po sa mga nangyari.
Ayun. Okay. Ma'am, napakaganda yung sinabi niya at ako personally, sincere po siya. Malalaman mo naman sa boses niya. Ano pong reaksyon niyo doon, ma'am?
Ako, okay na ako.
Yan lang naman po talaga eh, kasi sobrang nasaktan ako bilang nanay na pagsasabihan mo ko after ng paghihirap namin.
Okay ka na. Okay. Okay. Yes, ma'am.
Okay naman na yun, Ma'am Mary Joyce. Okay na tayo.
Pasensya na po ulit, ma'am.
Yan ang gusto kong marinig talaga.
Ayan.
Yang boses na ganyan, yan
Yes po, pasensya na.
Of course.
pagpapakumbaba. I'm done.
Ayun.
Pasensya na po talaga, ma'am.
Tapos na. Oh, sir, baka pwede malapitan si ma'am. Kamayan mo. Oh, siyempre, gentleman. Kamayan mo lang. Siyempre, hindi magsisero si Mrs. Kakamayan mo lang. Huwag mo ihag. Kamay lang. Okay.
Maraming salamat. May pang-red horse na ako, ma'am.
<laughs> May pang red horse ka na.
Red horse pa din.
Gusto mo talagang red horse? Huwag na red horse. Baka gusto mo bigyan kita na mas mataas-taas pa dyan.
Baba, baba.
Yun lang talaga, sir. Since birth na yun, sir. Brand lang talaga.
Oh, Brian. Sige. Hindi ko sabihin sa'yo. Basta't mamaya meron kang bibigyan kita. Ang dami ko niya sa bahay, oh. Yung mga ganong mas maano-ano dyan ng konti.
Thank you po, thank you po.
<laughs> Sige. Ma'am Mary Joyce, salamat po sa pagpapakumbaba at nakita ko po yung sinseridad po ninyo base po sa inyong boses at napaiyak pa kayo.
Hello po. Yes po.
At ang wag ko kayo mag-alala, hindi naman po maging malaking kawalan sa inyo to. Of course, kasama po sa pagninegosyo, magkakaroon po kayo ng mga pagsusubok tulad nito at marami nang po nakikinig at nanonood.
Opo.
Of course, they will support you because nakita nila na may pagkakamali ka, willing ka na ayusin at inayos nyo nga po ngayon. Di ba? So, sige po.
Opo. <laughs>
Eh, good luck po sa inyong negosyo. Anong pangalan po ng inyong negosyo, ma'am?
Triple S Catering po.
Ayan na, tapos na. Palakpakan natin silang lahat. Direct. Okay. Ma'am, good luck po. Ma'am Mary Joyce, ha? Salamat po. Tinanggap niyo ang tawag namin.
Yes po. Thank you rin po, Sir Raffy.
Madam, okay. At sir, salamat po sa pagpunta rin dito.
Thank you rin po.
Of course, maraming maraming salamat po kay Ma'am Justin Ricky Garcia sa inyong tiwala. Ma'am, yung nakikita ko po, yung inyo pong puso rin na kayo po ay maawain kung tutuusin dahil sa halip na palakihin itong issue, pumayag po kayo na magpakumbaba lang yung sa tingin nyo na nakit sa kalooban ninyo, pinagbigay nyo na agad, wala na kahiningi ng iba pa. Napakabuti nyo rin po. Ako po'y humahanga sa inyo, ma'am. Kahanga po kayo, ma'am.
Salamat po. Salamat po.
Sana lahat ng customer katulad nyo rin. Ma'am Mary Joyce, manawagan ka sa mga magiging future customer mo.
Pinapanawagan ko po lahat ng mga customer ko na naging satisfied po sa amin. Salamat po sa inyo at sa paparating po ng mga event. Sana po magtiwala pa rin po kayo sa amin. <laughs> Sa lahat po, gusto namin maging maayos.
Okay.
Yun lang naman po.
Lahat naman po ng tao nagkakamali. Lahat naman po ng negosyo, growing pains kung tawagin, may mga
My flaws.
Opo.
kunting mali na aberya, kailangan pwedeng ayusin.
Abe.
So, ayun, sir, ha, may manag kanina sa mga customer, ayusin nyo. Okay, salamat, sir, ha.
Salamat, maraming maraming salamat po.
Oh, sige, punta ka muna dyan kay Odette. Odette, bigyan mo yung bote dyan na ano, sa bahay.
Dali eh.
<laughs> At si ma'am,
Sa inyo.
Thank you po ulit.
bigyan din ng bote. Ay, hindi pala pwede kasi si mister.
Ay. Yes po.
Oh, di ba? Pareho natin bigyan. Hindi, walang biro. Pabigay tayo ng bote doon.
Salamat po.
Pa-deliver na lang. After that.
Salamat po, Sir Raffy.
Sure. Sige, yes ma'am.
Thank
Maraming salamat po, sir. Sir, maraming maraming salamat po dito sa munting regalo niyo po. Magiging vintage po to. Pasigurado yan.
Thank you, Sir Raffy Tulfo, sa inyong regalo. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong at sana po mabuhay po kayo ng mas matagal pa. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pag siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta
Oh, matutuwa po ang asawa ko nito.
maraming mahirap ang binigyan ng
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Sobrang tuwa ko na na solusyonan yung naging aberya, na solusyonan lahat, lahat ay nagkaayos dahil sa pagpapakumbaba. Salamat po ng marami sa inyo. And hindi ko po ina-expect na bibigyan niyo pa kami ng regalo, hindi lang isa kundi dalawa. Maraming maraming salamat po. More power sa inyong programa. God bless and mabuhay po kayo, Sir Raffy. Salamat!
Inaaping Pilipino, nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi.